Xyriel inatake ng depresyon, nagbibilang lang ng fries, umiiyak na ko. Matindi rin ang naranasang depresyon at anxiety ng kapamilya young actress na si Xyriel Manabat simula pa noong twelve years old siya. Nagsimula ito nang magdesisyon siyang iwan ang mundo ng showbiz upang pagtuunan ang personal life pati na ang kanyang pag-aaral. May times na sobrang lala, as in. Hindi ko maintindihan yung sarili ko, literal na may uncontrolled incidents na bigla-biglang nandyan yung hindi ko alam. Nagbibilang lang ako ng fries, umiiyak na ako, ang pahayag ni Xyriel sa panayam ng On Cue ng A B S C B N. Naging mahirap din para sa pamilya ni Xyriel ang kanyang sitwasyon, natutulog na kami sa sala kasi, hindi kami pwedeng matulog na hiwa-hiwalay na room. Kasi nga bigla-bigla akong naughty trigger nang hindi namin alam lahat. And first time siguro sa family ko yun kaya hindi rin nila alam kung paano I handle properly. Nagiging tensyonado kami lahat kasi hindi namin maintindihan at all. May times na nagkakaaway kami to the point na hindi na namin natutulungan yung isa't isa, naging sobrang toxic ng household. Kaya kinailangan ko ng magmeds, kailangan ko ng mag-seek ng professional help, pagpapatuloy pa niya. Ilan sa mga nakatulong ng malaki sa recovery ng aktres ang ilang therapeutic activities, at ang regular na pakikipagbonding sa kanyang mga kapamilya at malalapit na kaibigan. Sadly, hindi siya, mga gamot, nakatulong kasi lalo lang akong naging worse. Ang kailangan ko talaga is therapeutic activities, kailangan kong lumabas, kailangan ko ng mga taong nag-feed sa akin ng good aura, positivity. Kailangan ko lang makita yung beauty ng nature, sobrang ganda ng nature, sobrang helpful ng view, ng breeze. Ang saya-saya pag umaalis ng biglaan, ang saya, aniya pa. Nagbigay din siya ng payo sa lahat ng mga taong dumaranas din ng depresyon at anxiety. Marami rin po akong pinagdaanan na I'm sure pinagdaraanan nyo ngayon, kailangan nyo lang pagdaanan yan. Walang words, walang kahit anong bagay ang makakapagpa-change niyan or biglang makakapagpa-transform sa you into a matured or a better version of yourself, ikaw lang. Hanggang sa madaanan ng madaanan mo lahat ng obstacles, lahat ng struggles, doon mo makakamit yung mindset na alam mong fit sa personality mo, na alam mong makakahelp sa'yo to become the best version of you, lahad ni Xyriel. So kailangan mo lang pagdaanan yan. Hindi mo kailangang puwersahin or bigyan yung sarili mo ng ultimatum kung kailan ka magmamature, kung kailan ka magiging successful. Kasi the more you force yourself to achieve something na hindi ka pa ready i-achieve, kapag na-disappoint ka or pag hindi mo siya na-achieve by that timeline na binibigay mo sa sarili mo, may depressed ka lang, mapo-frustrate ka lang.
Hindi yun nakakalapit sa goal mo, hindi ka lalong lumalapit, lalo ka lang nagho-hold back kapag ganoon. Kailangan mong maging free, kailangan magaan lahat habang ginagawa mo, at matututo ka sa bawat bigat at gaan na pagdaraanan mo, pahayag pa ng Senior High star. Samantala, gusto ni Xyriel na mas mapagtuunan ng pansin ngayon ang kanyang career lalo na pagdating sa finances. Gusto ko po ng tamang pag-handle sa life, sa financial, gusto ko pong ma-maximize yung craft ko, parang gusto ko pong mag-explore sa industry. Gusto ko pong walang sayanging opportunity. Gusto ko po hanggat maaari, tatanggapin ko po lahat ng binibigay na opportunity na kaya ko pong gampanan and kaya ko pong bigyan ng justice. Ngayon nag-i-invest ako sa happiness, nag-i-invest ako sa personal na alam kong kailangan ko and makakatulong na mapasaya yung aura, mabigyan ako ng stability, ng peace of mind, doon ako nag-i-invest. Hopefully soon sa business naman, pahayag pa ng dating child star.
Mister Kasagpa here, e subscribe muna yan para updated ka sa showbiz happenings.